At pagsiwalat ng pawang katotohanan ang tanging pangarap ko. Ang tanging dahilan kung bakit patuloy na umiikot ang aking mundo. Nagsumikap ako upang maging tanyag at responsableng mamamahayag sa dyaryo. Wala akong pakialam kung may madanggil, masagi o matamaan. Basta hindi ako lilihis sa katotohanan. Ako si Tonyo, isang writer, isang asawa, isang ama. Ang higit sa lahat, isang Pilipino. Buo ng desisyon ko!
Wala ba dyan yung bag ko, Cesar?
Eto! Tasa! Nay! Dali, dyan naman na nabibili mo. Tignan mo naman ha, sinigurado ko pang Manila Daily Bulletin yan. Alam mo na, dahil kay tatay, alam mo kasi gusto mo na si Mister Kaya namang article niya. Tama ka, Tay.
Pero deep inside, ang gusto niyang bilhin ay yung tabloid na may sumaybayang love story.
Mga bata, tumigil nga kayo. Pare na naman kayo mga bata.
Bata pa naman talaga kami na ah.
Beto, sa edad na twenty-three. At sa mukhang yan, mukha ka pa rin bata. Tigilan mo nga ako.
Wala pang...
Oh! Ano meron dito? Nalalawasan ata ako ng mga tawanan ah.
Ay!
Yung asawa ko. Umaga ka na naman ang uwi.
Sus! Huwag ka na mag-alala. Han, hindi ka dapat mangamba. Nakapiling ko isang babae sa aking pagtulog.
O ba yan?
Oo. Alam mo naman, si Boss Manny lang ang piling ko po magdamag. At alam mo, pareho kami sulat ng sulat at bilat at sulat na para sa susunod na isyu ng dyaryo.
Si Boss Manny? Nakakapagselos naman yung si Boss Manny. Siya lang ang lagi mong kasama. Kumusta mga kapamilya? Di ba kayo masaya na ako'y makita? Hoy, Sandra na. Itigil mo na yung mga kalokohan mo at magsimula ka magpaliwanag kung bakit kayo umaga ng uwi.
Wala ka.
Tay! Andyan ka na pala! Tamo nga naman, naunahan mo pa ako umuwi.
Pasensya ka na nga kung naunahin kita.
Woo! Love you, Tay! Manok ko.
God bless you, anak.
Isip ka na naman ng anak. Ibang klase talaga ang tapang ni Tay sa dyaryo.
Naku, sinabi mo pa. Nag-aaral na nga yan eh.
Ewan ko nga ba kung gaano ko gusto niya binabatikos ang gobyerno. At ang mahirap pa dyan, ayaw na ayaw ni Marcos na binabatikos ang kanyang administrasyon. Mga bata!
Ay, Tita Kim. Kumusta po? Upo muna kayo.
Mga bata, may balita ko sa inyo. Patutupad na daw ni Marcos ang batas military sa Pilipinas. Po! Teka! Nay! Nay! O bakit? O Mare Tessie, ano ba problema? Mare, delikado na si Tonyo. Matagal na siyang tinitira ng mga administrasyon ni Marcos dahil sa pagsaya nito sa administrasyon. At ang pagkakaalam ko, once na ipatupad na ni Marcos ang martial law, may karapatan at kapangyarihan na siyang ipadakip o ipapatay siya. Opo, nasaan ang tatay niyo?
Oh, parang hindi ko narinig na umalingaw ang inyong mga halakhak sa labas. At bakit kayo tahimik? May problema ba? Ha? Ang naunahan ako ni Sandra sa kanyang pag-uwi. Tila!
Tonyo, itigil mo na.
Ha? Ang alin?
Ang pagtatrabaho dyan sa dyaryo!
Teka, teka! Alam mo naman ang pagsulat at pamamahayag para sa mamamayang Pilipino ang dahilan kung bakit ako nabubuhay.
Tay, sige na. Pumayag ka na naman po.
Hindi ko kayo maintindihan!
Tay, alam kong alam mo na ipatutupad na ni Marcos ang martial law.
Well, stop!
Makukulong ka tayo!
Hindi!
At paano naman kami kung magkaganon?
Edna, mahal ko ang trabaho ko! Nangiging pa sa buhay ko!
Nagiging pa sa amin?
Salamat, Edna.
Tay, sa buhay ni tatay. Anak, kung hindi kaya pagpalit ng tatay mo yung mga pinaglalaban niya at yung paninindigan na tinatawag niya, aba, manigas siya!
Sus, si nanay, pa-hard to get pang drama.
Aba, leseng bata ko, ano ba hard to get?
Ang tanong lang dyan ay kung mahal mo ba si tatay.
Abay, oo naman.
Yun naman pala, eh, nag-usap na kayo. Corny talaga mga matatanda, sige pa mga bata.
Sige na, alis na ako. Aba, teka, tata, anong corny? Hoy, anak!
Parang sira na tong radyo. Walang nainig.
Tonya! Tonya! Esa!
Oh, Aling Mina, hinay-hinay lang po. Kung gusto niyo. Magka-commercial about po ba?
Abay, huwag mo nga ako in-English! Nasa ba ang tatay mo?
Ay, nasa trabaho pa po eh. Bakit? Utang na naman po ba kayo?
Aba, leche itong bata ito! Importante ito! Makukulong ang tatay mo!
Po?
Nay!
Ano ba, Berto? Magang-maga! Ang ingay-ingay. Ah, Aling Mina, saan ka pala?
Di, Aling Mina.
Ikaw naman si Berto, hindi pinapaupo ang bisita. Alam naman may rayuma. Upo, Aling Mina. Oy, Berto, tumayo ka dyan. Tingnan mo si Aling Mina nandun.
Oo, tanda-tanda na, nag-iisip pa.
Yung orange. Pag wala doon sa camera, Nay! Ang tatay! Kagabi ko siya naglalakad pa uwi. Biglang, biglang, ano? Binili siya isama ng mga sundalo. Ay, Nay! Teka na!
Di, ano pa hinihintay niyo? Tara na!
Sa Fort Bonifacio daw siya dadalhin. Yun ang pagkakarinig ko. Bilisan na natin!
Nay, tara! Wala bang order ang Pangulo? Pasensya na.
Pakihintay na lang po. Ano nga ba sinasabi ko? Yung sakit ng tatay mo, napakatigas ng ulo. Mare, nakita niyo na ba si Tonyo? Hindi pa nga, Mare. Kinakabahan na ako. Ano ba kaya nangyayari kay Tonyo? Mamang sundalo, baka pwede na pagdalaw. Ah, sige, pwede. Buti naman. Sabi naman ko, kailangan makapakal talaga naman yan.
Ito! Asawa ko! Patawarin mo ako! Mahal na mahal ko kayo!
Naiintindihan ko na rin ang pinili mo. Pero Tonyo, tingnan mo naman kung anong nangyari.
Huwag kang mag-alala, makakalaya rin ako dito!
Ano ba talaga nangyari kung paano? Ginawa ni Marcos?
Si Marcos! Tignan ko Marcos na yan! Pinasara niya ang istasyon ng T V at radyo! Pati pinatigil din ang sirkulasyon ng mga dyaryo!
Grabe naman yun.
Ah, grabe naman pala.
Ibang klase talaga yung si Marcos. Napakagaling ang Pangulo. Pero napakagahama naman sa kapangyarihan.
Tonyo ng apat na taon, apat na nakakalambot at nakakagagong taon.
Ay, hindi ko na kaya ito! Lagi na lang naninikip ang dibdib ko.
Nagpaalam siya kasi sa mga sundalo. Tingnan mo sa may sakto. Sir, sobrang sakit na po ng tiyan ko. Kailangan namin pumunta sa clinic. Tara, sumama ka sa akin. Wala, wala, may sakit. Yun, gusto lang makalanghap ng sariwang hangin. No, pinalabas! <laughs> Tonyo! Tonyo! Seryoso ba yan? Guys! Guys! Tulong!
Kay Almer yan ah.
Oo nga naman, tila hulog ng langit tong sakit ko. Ito pa? Ito pa ang naging dahilan kung bakit nakawala ako sa hawlang bumiyag sa akin.
Huyo. Huyo.
Huwag ka mag-alala, ako na lang ang
Noe.
Baklang bakla?
Mawe. Malapit na yung matapos.
Ah...
Ang haba ng amin, no? Oo. Noe. Konti na lang. Isang page na lang.
Lingid sa kaalaman ni Edna, muling sinimulan ni Tonyo ang pagtuligsa sa gobyerno ni Marcos.
Mahaba kaya ng sa inyo. Asawa ko, oras na para uminom ng gamot. Ano ba yung ginagawa mo?
Ah, eh, love letter to para sa'yo.
Ito naman, oh. Ang tatanda na natin para sa mga love letter. Matanda na ako, saka mo pa ako susulatan ng love letter. At isa pa, nasa isang bubong lang naman tayo. Tigilan mo na nga yan. Pero kung gusto mo talaga, edi sige. Pero ingatan mo ang puso mo. Huwag ka dibdibin ang pagsulat ng love letter.
Opo, opo, I love you.
Uminom ng gamot!
I love you.
Oh, Tay, kamusta na po ang pakiramdam niyo? Ayos na po ba kayo?
Hindi na di ba talaga sakit si Tay? Alagang-alaga natin yan eh. Oo.
Tatayo naman ako.
Tonyo!
Okay.
Ano na naman to? Itigil mo na naman ang pagtuligsa sa gobyerno ni Marcos! Akala ko ba titigilan mo na? Nakalabas ka na nga ng kulungan? Gusto mo pa ata ulit makulong? Itigil mo na naman, pakiusap!
Alam mo, mahina na ang puso ko, Edna. Pero hindi naman nawala o nabawasan ang tibay ng loob ko. May paninindigan ako. Kasi paglalaban ko ito hanggang sa huling hininga ko.
Bongga niyo.
Tigilan mo na ang pagpapakabayani, Tonyo!
Di ba may nag-ahon?
At pakiusap!
Pantay.
Isipin mo naman kami pamilya mo!
Bongga.
Tay!
Papa! Tama na po!
Ayaw namin mawala ka.
Patuloy na tinuligsa ni Tonyo ang administrasyon ni Marcos, bagamat alam niyang delikado, pinagpatuloy niya.
Final na.
Mare, ipapapatay niyo daw si Marcos kay Tonyo. Alam mo ba kung bakit? Nay, totoo ba yun?
Ano?
Ang dami kong road sa amin. <laughs> No taytay.
Halata.
May mga sundalo sa harap ng bahay niyo! Ano meron? Nasaan na si Tonyo? Nasa kwarto po, hindi pa lumalabas ito lang ang hapon. Kunin na natin ang susi at pasukin ang kwarto!
Hindi pinag-
Tara, ito na susi.
Ako si Tonyo. Isang writer. Isang asawa. Isang ama. Pero higit sa lahat, isa akong Pilipino. Ang buo ng desisyon ko!
Tonyo! Wag! Pakiusap!
Hmm, kita ko.
Ganyan yung akin. Napakal na.
Ah, please! Hindi ka pwedeng mawala.
Mas gugustuhin ko pang mawala dito sa lintik na mundong ito kaysa mamatay ng walang paninindigan, mga anak.
Pero kailangan ka namin.
thirty seconds.
Sa oras na lumabas ka sa pintong yan, alam mo na maaaring mangyari.
Alam ko, Edna! Alam ko.
Na.